Yun, uh, magandang araw po sa lahat mga bossing, mga idol. Uh, muli tayong nagbabalik. Uh, this is Rey T V from Green, uh, Green Country Game Farm, Batangas po mga bossing. So ang sipag po ng ating uh, kasamahan dito, yan po si Robert. So shout out nga pala sa lahat ng pamilya niya dyan sa Negros, uh, Family Perez. So shout out sa uh, inyong lahat dyan mga bossing, at uh, lalong lalo na po sa aking family dyan sa Negros. Uh, kasamahan ko po yan. Uh, dalawa po kami dito uh, from Negros po mga bossing, mga idol. So shout out sa aking uh, family dyan, uh, family Kinan, family Garcia, uh, family Ibatan uh, ng Rojas, at saka family Asarcon. So shout out sa inyong lahat dyan mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, uh, magseseleksyon na naman tayo para sa ating uh, pa-ending. Uh, para sa pa-ending ng ating uh, boss uh, si Kuya Daniel Casanova mga bossing, mga idol. So may na uh, before ng ano mga bossing ng uh, expo doon sa Cagayan. So last day ngayon ng uh, ating uh, expo dyan sa Cagayan de Oro. So shout out sa lahat na, ng mga subscribers natin dyan. At uh, maraming salamat sa inyong uh, uh, pagpunta doon uh, para mag-avail ng ating mga Uh, materyales. So yung naipadala po natin doon ay mga halos doon ay pang breeding materials ang ating na, uh, naipadala doon, at uh, hindi na tayo nagpadala ng mga battle stag. So lahat yun ng mga dinala doon ay mga pang breeding materials po mga bossing, mga idol. So tara po, uh, andito po yung uh, side na ito, nandito po yung aking uh, na selection. So nag-select po ako noon na uh, eight heads na mga broodstag quality na two-way cross po mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing, pa, pa, papakita ko po sa inyo. Ang ganda po ng uh, gray na ito mga bossing, mga idol, isang straight comb. Uh, ito po ay nakakross na sa ano, sa sweater Boston po mga bossing, mga idol. Yung ginamit po namin dito na tandang ay uh, two-way cross na sweater Boston. At ang ginamit namin dito na hen ay isang uh, pure na Harold Brown Gray po mga bossing, mga idol. So shout out nga pala muna tayo mga bossing, mga idolo kay Gregorio Kenyana ng Montalban, Rizal. Oh, so yun po mga bossing. So ito pa po yung isa ang nagpapa-shout out sa atin mga boss idolo. So hindi po tayo magsasawang mag-shout out dito. At saka Shout out din kay Sir uh, Christopher San. Christopher San Gento. Uh, yung province niya from uh, from Macau siya. Yung province niya ay Pampanga. So shout out sa iyo, idolo. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, pagsuporta sa aking uh, munting YouTube channel mga bossing mga idol. So dito uh, mayroong nagtatanong. Sabi niya, Boss Ray, pwede po bang gawing brood stag ang Battle Cross? So yun po yung uh, kanyang sabi po mga idol. Oh. So mga bossing, uh, pagdating po sa mga Battle Cross, uh, iba namang usapan po yung mga bossing. Kasi yung Battle Cross para sa akin po ay mga panlaban po yun mga bossing, mga idolo. So maliban lang po doon, uh, kukuha po tayo ng mga Battle Cross na pang brood stag quality yung katawan niya po mga bossing, mga idolo. Uh, kumbaga yung height niya, yung katawan niya ay hindi po pang battle cross o hindi po panlaban. O pwede pong tayo kumuha noon tulad ng ginagawa namin na nakakross po yung tulad ng isang gray na nakakross po sa yung ginamit namin doon ay sweater Boston na nakakross naman po yung aming inahin. Ay, ay, ay sorry, sorry. Yung broodstag namin, two-way cross, uh, sweater Boston. So yung ginamit namin na hen po mga bossing ay pure na Harold Brown Gray. So yun po yung aming uh, ginagawa dyan mga bossing about sa mga broodstag quality na two-way cross. So yun, uh, ma-advise ko dyan mga bossing, mga idolo, sa pagpili niyan. Kasi ibang usapan naman talaga pag uh, ano lang eh, battle cross eh. So iba naman po pag uh, two-way cross na pang broodstag quality. Tulad po dito mga bossing, mga idolo, na mga selection ko dito sa loob ng farm, yung mga pinaparapol po natin ay pinipili ko po mga bossing, mga idolo, yung pang broodstag quality at saka para sa ating uh, parapol. Tulad po nito mga bossing, uh, titingnan natin yung marking nito. Uh, ito po mga bossing, nakakross po ito sa sa sweater. Titingnan po natin ito mga bossing uh, para ma-confirm natin ito kung anong bloodline po ito mga bossing. Ito po mga bossing, uh, ang bloodline po nito ay uh, isang uh, sweater over uh, yellow legged hatch. So tingnan niyo po mga bossing kung gaano kagwapo po yan. So yan po yung mga selection natin na pang brood stag, uh, brood stag quality.
Para sa ating uh, parapol mga boss idol. So apat po sila ito mga bossing ang ating isasala ngayon. So kukuha tayo dito ng uh, isang uh, uh, dalawang dalasapi, isang gold, isang bullet gold at saka isang uh, Escolin white. So ito naman po mga bossing ang ating Escolin white. So dito tayo para makita po natin ito naman ang maayos mga boss idol. So yan po yung isasalang natin mga boss idol. O, yan po yung mga selection natin na mga pang, pang broodstag. So sa nagtatanong dyan mga boss idol, oh, kung pwedeng gawin yung two-way cross na battle cross na pwedeng gawin uh, broodstag. Uh, pwede mo siyang gawin yan mga boss idol. Oh. Uh, nakadepende po yan sa station ng manok at uh, katawan ng ating mga manok mga boss mga idol. Oh. At tulad po nito yung mga selection ko, yung katawan nila, yung height nila, at saka yung balance ng kanilang uh, buntot. So yun po yung aking uh, selection bilang isang uh, broodstag. Uh, ayan po siya mga bossing. Ang ganda po ng ating uh, Escolin White. So ilalagay ko po dito mga bossing sa last part ng ating video kung anong mga bloodline ito at saka i-close up natin na maayos mga bossing para makita nyo po ng, ma ng mabuti mga boss, uh, mga boss idol. So yan, uh, isa sa yan sa finalize natin. At uh, uh, bibidyoan din natin yung ating uh, gold. So yung na-selection ko dito mga bossing, uh, dalawang gold ito. Ito yung isa. At saka andun yung isa mga bossing, malapit sa aking bahay. So pipilian po natin ito mga bossing. So ito yung isa sa na-selection kong uh, Bullet Gold. Ayan po mga bossing. Uh, sa magsiselection mga bossing, uh, bilang isang broodstag, uh, tingnan mo na lang bossing kung yung katawan niya ay akma doon sa pang broodstag talaga yung katawan. Kasi uh, pag battle stag, uh, iba naman yung usapan natin pag battle stag eh. So at saka iba din yung ating uh, pang broodstag quality talaga na mga selection. So meron pa dito tayong uh, isang dalusapi. So final na yun yung ating uh, selection doon kanina. Yung ating uh, sweater over yellow legged hatch at saka isang ating puti. So hanap lang tayo dito. Actually mga bossing, na selection ko na to silang lahat. Uh, eight heads po ito. So apat po yung isasalang natin uh, sa ngayon para sa ating uh, pa-ending. So yun po yung isa mga bossing mga, mga idolo, yung ating uh, sweater Boston.
Uh, tsaka ito yung isang gold mga boss idol. Oh. Ito po yung ating uh, bullet gold. <clears throat> So ito yung pipiliin natin mga bossing. Uh, kasama to. Meron na tayong isang uh, Escolin White. Meron tayong uh, sweater over yellow legged hatch. At saka ito yung isang uh, bullet gold mga bossing. So pipili pa tayo nandun ng isa. Uh, kaninang umaga natingnan ko na ito. Uh, sa akin po mga bossing, uh, pag nag-selection ako, uh, hinihilera ko po yan. Katulad nito, nilalagay ko po sa isang tabi nito. Nakahilera po silang lahat yan. So tuwing umaga, pag, uh, pagkagising ko dito, ito yung bahay ko. Um, uh, nilalagay ko dito sa malapit sa bahay ko. So pag umaga gising ako ng uh, four thirty or five. So yan, tinitingnan ko na sila niyan mga bossing, mga idolo. Uh, diyan natin makikita yung station ng mga manok. Uh, walang masyadong mahangin at saka relax po sila mga bossing. So ito po, uh, isasama po natin ito sa ating selection. So apat na. Ayan po siya mga bossing. So ipa-finalize na lang natin, i-close up natin. Uh, hindi na natin ilalagay yung, ay, ilalagay natin yung wing bar number tulad ng dati na ginagawa natin. Uh, close up lang, pero hindi na natin hawakan yung manok. Uh, baka magkaroon na naman tayo ng strike kay Y T. So yun po mga bossing, uh, ipa-finalize na natin para makita nyo.
Yun. Mga bossing, ang ating first quarter, sweaters ay yellow-legged hatch. Gwapong gwapo. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo magaling. Ayan, good morning mga bossing, good morning. Ang ating second quarter, Escolin Bulik, nakakross sa gold. Ayan, gwapong gwapo mga bossing. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Ay mga bossing, ating third quarter, sweaters sa yellow-legged hatch. Gwapong gwapo mga bossing, tignan nyo naman. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapong galing. Kopyahin nyo. Mga bossing, ang ating fourth quarter, Escolin White, nakakross sa ating sweater Boston. Fourth quarter, gwapong gwapo mga bossing ha. Dito lang yan sa Green Country Game Farm. Gwapo magaling. Kopyahin nyo.
So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing mga idolo. At uh, nakita niyo naman po kung gaano kagwapo yan yung ating mga selection. Uh, ika nga ay what you see is what you get in my video mga bossing mga idolo. So sa mga gustong tumaya, message nyo lang ako sa aking uh, Facebook account, Ray Ikinan. O di kaya i-message nyo si Kuya Daniel Casanova. Yan po yung ating uh, bossing na nagpapa-ending. Uh, Siya po yung bayaw ni Boss Martin Escolin. So yan po uh, mga bossing. At uh, maraming salamat po mga bossing mga idolo sa patuloy niyong pagsuporta sa aking munting YouTube channel. Naway palagi niyo akong suportahan. At uh, kung may mga tanong po kayo tungkol sa mga bloodline, uh, huwag po kayong mahiyang i-message ako sa aking Facebook account mga boss idolo. So yun lamang po mga bossing at uh, magandang araw po sa lahat.